Kamusta, mga bebe? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakakaraniwang emosyon na ating nararanasan, ang galit. Pero mahalaga na alam natin kung paano ito kontrolin para hindi tayo mapunta sa sitwasyon na pinagsisisihan natin. Kaya narito ang 10 tips para makontrol ang galit at mapanatili ang kalmado sa bawat sitwasyon. Tip number 1. Huminga ng malalim. Isa sa pinaka-epektibong paraan para maibsan ang galit ay ang paghinga ng malalim. Huminga ng dahan-dahan at malalim para mapakalma ang isip at katawan. Ang simpleng hakbang na ito ay makakatulong sa iyo na makakuha ng oras upang mag-isip bago kumilos o magsalita. Tip number 2. Lumayo muna sa sitwasyon. Kapag nararamdaman mong umiinit na ang ulo mo, subukang lumayo muna sa sitwasyon. Bigyan ang sarili ng oras upang humupa ang emosyon bago bumalik at harapin ito. Ang paglayo ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na maiwasan ang anumang mapangahas na aksyon o salita. Tip number 3. Think before you speak. When you're angry, it's easy to say things you don't mean. Kaya mahalaga ang pag-iisip bago magsalita. Bigyan ang sarili ng ilang segundo upang magmuni-muni sa sasabihin upang hindi makasakit ng damdamin. Tip number 4. Gumamit ng humor. Ang pagpapatawa ay isang mabisang paraan upang pakalmahin ang sarili at ang sitwasyon. Hindi mo kailangang gawing biro ang problema, pero minsan ang pagtingin sa nakakatawang bahagi ng sitwasyon ay nakakatulong para maibsan ang tensyon. Ito ay nagbibigay din ng positibong pananaw sa problema. Tip number 5. I-channel ang galit sa aktibong pisikal na gawain. Isa sa mga pinakamabisang paraan para ilabas ang galit ay ang pisikal na aktibidad tulad ng pag-ehersisyo. Mag-jogging, maglakad o mag-ehersisyo para mailabas ang enerhiya na dala ng galit. Ito ay hindi lamang nakakabawas ng stress, kundi mas healthy rin para sa katawan. Tip number 6. Gumamit ng technique sa relaxation. Ang mga relaxation techniques tulad ng meditation at yoga ay epektibong paraan upang pababain ang emosyon tulad ng galit. Ang regular na paggawa ng mga ito ay makakatulong sa iyo na maging mas kalmado at mas madali mong makontrol ang iyong emosyon. Kapag mas nakapag-relax ka, mas nagiging balance ang iyong isip. Tip number 7. Kilalanin ang mga trigger ng iyong galit. Mahalagang malaman mo kung ano ang kadalasang nagpapagalit sa'yo. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga trigger na ito, mas magiging handa ka sa tuwing sila'y mangyayari ulit. Maaari kang mag-isip ng mga paraan para maiwasan o kontrolin ang reaksyon mo sa mga sitwasyon. Tip number 8. Makipag-usap sa isang kaibigan.
Kapag hindi mo na kaya, makakatulong na magbukas ng damdamin sa isang kaibigan. Ang pagkakaroon ng suporta at pakikinig mula sa iba ay makakatulong sa iyo na mas maintindihan ang iyong nararamdaman. Minsan, ang paglabas lang ng nararamdaman mo ay sapat na para maibsan ang galit. Tip number 9. Matutong magpatawad. Ang hindi pagpapatawad ay nagiging sanhi ng matagalang galit. Sa halip na dalhin ang bigat ng hinanakit, mas makakabuti na matutong magpatawad. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang nakakalimot, kundi nagbibigay ng kapayapaan sa sarili. Tip number 10. Maghanap ng propesyonal na tulong. Kung ang galit mo ay hindi mo na makontrol o nakakasira na sa relasyon mo sa iba, maaaring oras na para humingi ng tulong sa isang propesyonal. Ang therapy o counseling ay makakatulong upang mas maintindihan mo ang iyong emosyon at matutunan ang tamang mga estratehiya para makontrol ito. Walang masama sa paghingi ng tulong kung kinakailangan. Iyan ang 10 tips para makontrol ang galit. Tandaan, normal lang ang magalit. Pero mas mahalaga na alam natin kung paano ito kontrolin. Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood.